Sa mga headline ng Biyernes, inaprubahan ng Israel ang mga plano na pilit na ilipat ang lahat ng mga sibilyang Palestinian mula sa Hilagang Gaza papunta sa mga sentral na kampo at sakupin ang Gaza City, na nagdulot ng pagtuligsa mula sa Hamas bilang isang krimen sa digmaan. Bilang tugon, itinigil ng Germany ang lahat ng mga militar na export na magagamit sa Gaza na binanggit ang seryosong panghumanitarian na mga alalahanin.
Ang panghihimasok ng Estados Unidos sa South America nito ay nagpatuloy ngayon habang ang ACE ay nadoble sa 50 milyong dolyar ng gantimpala nito para sa impormasyon na humahantong sa pag-aresto kay Venezuelan President Maduro. Inakusahan ng ACE ang pinuno ng Venezuelan bilang isang narco-trafficker at nakikipagtulungan sa mga kartel upang bahain ang ACE ng cocaine na nilagyan ng fentanyl. Kasabay nito, ang ACE ay nagpataw ng 50% na taripa sa mga kalakal mula sa Brazil sa gitna ng paggamit nito ng mga taripa bilang isang kasangkapang pampulitika sa buong mundo at sinuportahan ng Administrasyong Trump ang hakbang ni Pangulong Bukele na alisin ang mga limitasyon sa termino ng Pangulo sa El Salvador.
Nagsagawa ng mga pagtatangkang impluwensyahan ang Kenya habang nagbanta kamakailan ang Washington na bawiin ang pag-access ng Nairobi sa mga benepisyong militar at pang-ekonomiya pagkatapos makuha ni Pangulong William Ruto ang makasaysayang imprastruktura at mga deal sa kalakalan at hayagang pinuri ang papel ng China sa tinatawag niyang bagong kaayusan sa mundo. Hiwalay, sinabi ng Atheist na ititigil nito ang pag-isyu ng visa sa Zimbabwe.
Ikinatuwa ni Archbishop Peter Wells ang muling pagbubukas ng dialogo sa pagitan ng Cambodia at Thailand kasunod ng hidwaan sa hangganan na lumikas sa 300,000 katao. Ang tigil putukan na pinangangasiwaan ng ASEAN ay nagtapos sa pakikipaglaban sa mga pinagtatalunang templo na ikinasawi ng 43 katao. Hinimok ni Wells ang patuloy na kooperasyon para sa kapayapaan at tulong sa mga lumikas na sibilyan.
Sa Ghana, ang simbahan ay nagbibigay ng tulong sa mga lumikas na sibilyan at nananawagan ng kapayapaan habang lumalala ang kaguluhan sa rehiyon dahil sa pagdagsa ng mga refugee mula sa Burkina Faso. Pinatay ng mga armadong lalaki ang tatlong lalaki na nagdulot ng hidwaan sa pagitan ng mga tribong Mamprusi at Kusasi sa kapangyarihan.
Hinimok ang mga otoridad ang mahigit sa 100,000 tao sa gitnang Japan na lumikas dahil sa talaang pagbaha, kasunod ng heatwave. Isang tao ang nawawala matapos ang isang landslide.